Kasi dito ngayon lang. May nakarating sa akin. So, ah, nag-order siya ng pares. Eh, kukwento ko lang, ah, nag-order ng pares sa kanin. Siyempre, only rice. Ngayon, ah, nilagay sa lamisa. Hindi siya kumain, ha. Ang ginawa niya, eh, ah, hinintay, ano yun? Hinintay yung langaw na dumapo.
Dumapo.
Hinintay, hinintay para dumapo yung langaw, tapos binidyohan, tapos umalis.
Para dumapo yung langaw. Oo. Tapos lumayas na po.
Ang, ga-
Salamat kay Madam. Salamat po talaga, Madam.
ang galing, no?
Oo.
Ah, so, ayan, ah, patunay lamang ito, nakalive tayo ngayon na may mga ganyan talagang, ano, eksena. Ano nga ulit, so kumain dito, nag-order,
Tapos inantay yung langaw na dumapo.
tapos iniwan, binidyohan, bini, iniwan.
Iniwan, binidyoan, pinicturan. Iwan ko, baka ipupos niya na yon.
Oh, ma- may content, may content na siya.
Maya-maya, antayin niyo na lang, lalabas na yon.
<laughs> Kaloka ang mga tao, no? So imagine mo, pupunta dito, nag-order, tapos, hindi kinain, tapos may dalang cellphone, hinintay na po ng langaw, tapos iwanan, umalis na. So, di ba maliwanag na nagko-content dito para masiraan ako? So, huwag na natin i-ano,